Mula Caloocan, biyahe pa ang pamilya ni Diana sa Baguio City para sulitin ang long weekend.
Okay naman. Matao siya, holiday din kasi. Pero okay naman kasi may time din na minsan mainit din talaga. Pero ngayon saktong-sakto pa rin. Tapos malamig-lamig, presko pa rin.
Ang pamilya ni Susana naman galing pang Pampanga para less hassle. Ginamit nila ang kanilang sasakyan para mamasyal sa lungsod. Pero ikinagulat ng mga ito ang mabigat na daloy ng trapiko.
Traffic, too much traffic. Kaya naano yung oras namin. Instead na yung ibang ano namin, kalakaran, parang yun, mostly, oo, traffic, number one traffic.
Sa monitoring ng Traffic Enforcement Unit noong linggo, karamihan ng mga kalsada sa lungsod ay nakaranas ng moderate to heavy traffic.
Mabigat talaga yung daloy ng trapiko natin sa iba't ibang lugar ng ating mga tourist destinations. Marami kasi talagang umakyat na mga bisita galing sa baba. Ngayon, ang concentration kasi ng mga lakad nila ay isang lugar sa mga tourist destinations.
Kaya ang ilang negosyante, ikinagulat ang dagsa ng mga turista.
Ah, boom na boom. Daming tao ngayon. Full na full kami ngayon. Kailangan kuhan, pumila pa para makasakay.
Pero ang hindi niya ikinatuwa ang di umano pagbabayad ng ilang mga turista na nagrenta sa kanyang bangka.
May mga umaakyat din na parang mga mando, ganyan.
Mga ilang beses na na ganun kasi?
Nakadalawa kahapon eh. Kuwan na yun, kasali na sa business.
Ipinakalat naman ng BCPO ang kanilang puwersa para matiyak ang seguridad ng mga residente at mga turista.
Basta holiday talaga, dagsaan talaga ang ating mga bisita. Marami talaga umaakyat, lalo-lalo na pag long weekend, marami talaga aakyat.
Paalala nila sa publiko na maging alerto pa rin habang namamasyal sa lungsod. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.